Testing na ni Sir. <laughs> Kung gagana ba. <laughs> Ayan guys, testing muna.
Nanay, nag-reels.
<laughs> Oh, hindi man umandar. <laughs>
Nanay.
Testing, testing kung okay ba. Uy!
Nong!
Gumagalaw dito sa loob. <laughs> Ay, pinakamataas, 16. Ay, pinakamalamig na yan.
Lakas, malakas yan.
Oh. 16.
Ito na yun. Ikaw na, alis kayo. Alis kayo na. Ito na yun. Taasan nyo lang yan.
Oo. Yung pag sobrang lamig, itong ano.
Okay, diba? Alis kayo. Walang tao dito masyado. Ay, 16 yan. Yung 16.
Oh, 16.
Tapos ito, pag aalis kayo, gawin siyang 23.
Ah, okay.
23 o kaya ano. Tapos ito, babaan nyo siya. Isang pindot ulit ng ganyan.
Mm.
Ganyan lang, pag aalis kayo ito.
Mm.
Tapos, pag nandito may tao na sa kabila na, pwede siya todo.
Mm. Mm.
Todo yun siyang ganyan. Ito ngayon, ito todo namin.
Ayan.
7 hours yung temporary serve testing nyo.
Ah, okay. Testing. Oh.
Tapos pag, okay, 3 hours to 4 hours. Okay na yun. Pag may concern, may mga problema, tawag ng LK sa kausap mo.
Mm. Ayan, gumana na guys yung aircon. <laughs>
Sa ngayon,
Split type.
16 lang yan na kasi dalawang kwarto kasi papalamigin nyo, diba?
Oh. Hindi, yan pa. Yan.
Oo nga, pati kabila, 16. Ito,
Lilipat pa yung exhaust fan. Ito
sasarado nyo naman ito.
oh, sasarado yan. At saka ano, papalitan ng sliding window to. Tatanggalin kasi ito eh, oh. Dahil ito ililipat namin sa kabilang bahay.
Okay. Tapos pwede nyo sa takpan nyo, plywood na lang yan.
Sa ano, San Mateo. Ayan.
Tapos na yung
Yung lumang aircon, dadalhin na sa San Mateo kaya walang aircon doon pag pumupunta kami. Mainit. Ayan guys, nakabit na ang aming bagong aircon. Thank you for watching.